Mag-iwan pa ako sa inyo. Gusto kong bigyan muna kayo ng dagdag na hanap buhay at negosyo para sa inyo. Ito ho, yung Show Maynila franchise business natin, ha? Ha? Tara, Nay, sa inyo to. Sa inyo yan. Nay, umiiyak si nanay. Dagdag to, tutulungan ko kayong magnegosyo.
Salamat po.
Ituturo ko po sa inyo kung paano gawin yan.
Ah, salamat po.
At uh, lahat, pagpipresyo. Naku, Nay, umiiyak si nanay.
Natutuwa po eh.
Nay, ba't umiiyak?
Natutuwa po siya kaya naiiyak eh.
Umiiyak. Huwag na umiyak, Nay. Ito, ha? Bahala sa'yo. Hmm? Ano nga naman, Nay, ha?
Salamat. Salamat.
Salamat tayo kay ano, mahal na Poong Nazareno. Dininig niya yung inyong dasal, Nay, ha? Eh, alam ko naman, palagi kayo nagdadasal sa simbahan ng Quiapo at uh, ito ho, sarili niyong negosyo.
Salamat po.
Yan pala yung una kong regalo, ha?
Salamat po, sir.
Siyempre, dito sa Dear S V, para pati yung mga anak ninyo, mabigyan ng tulong. May dala ho kami mga grocery package para sa mga pamilya ninyo. Ito, para sa inyo. Ako, Nay. Umiiyak si nanay. Ito yan. Okay ba, Nay?
Okay po. Salamat po, sir.
Okay ba, Nay? Masaya ka?
Salamat. Salamat po. Salamat.
Narinig ng Diyos yung mga dasal ninyo, Nay. So ito, eh, munting regalo ko na rin para sa inyo.
Lubos-lubusin na natin ang kasiyahan ni Annaliza. At para sa huling handog ng Dear S V,
Uh, hindi lang yan. Narinig ko may inuhulugan ka daw na sidecar.
Hmm.
Kamusta yon?
Hindi pa nga po tapos eh.
Hindi pa tapos.
Hindi pa po.
Malaki pa ba yung babayaran mo?
Konti na, konti na lang po.
O ganito, sama ko na sa regalo ko, babayaran ko na yung sidecar mo, ha? Ha?
At syempre, dahil pista ng Nazareno ngayon, bukod sa babayaran ko yung sidecar mo, may grocery package yung pamilya mo. At syempre, may Siomai Nila franchise business na kayo. Nay Liza, Tay Rolando.
Maraming salamat po, sir.
Bago ako magtapos, dahil special yung araw ngayon, pang uh, labing-anim na taong anibersaryo ko uh, na deboto sa mahal nating Poon, mag-iiwan pa ako ng konting uh, pabaon para sa inyo. So, ibubulong ko na lang, Nay, ha? Mag-iiwan pa ako sa inyo ng...
Salamat.
Ha?
Salamat.
Tutulungan ka namin, ha? Nay, basta, uh, basta magpalakas ka at uh, sana isama mo ko sa mga dasal mo, ha?
Opo.
Tay, ha?
Opo.
Maraming salamat. Happy Fiesta ng Itim Nazareno.
Ay.